Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman ang nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At day three nga pala ito ng Payaman Fair, nandito nga tayo sa sasakyan. Kung bakit ganyan ako ng ganyan sa buhok ko, kasi nga guys, mga nakatinghas nga yung buhok ko guys, kaya ayusin na nga natin yan at dito na nga tayo sa Manila. At sa Payaman Fair nga din pala kami pupunta guys. At syempre nakakatawa nga guys kapag nakakakita nga ako matataas na building. Uy, inosente. Eh, super sarap nga talaga sa feeling kapag nandito ko nga guys dahil ang daming lilibutan. Eh puro gala na lang talaga yung nasa isip dahil ayan nga guys, napakaganda talaga ng mga view dito. At i-fast forward na nga natin yan at ayan nga guys, kasama ko nga si Ivana Angelitan dyan. Nandito nga kami sa exit. Ayan nga din si Bridget Stone, napakaplakadong plakado naman niya. Kaya ayun nga, nandito nga pala si Sky, may candy nga pala siya dyan. At itest nga natin guys kung magbibigay nga pala siya ng candy. At buti na lang mga gar, binigyan niya tayo dito ng candy. Ay, hindi ko pala na video at ayan nga guys, sinigya nga siya ni Kaluja. Napakakita man talaga ng bata na yan. Kaya ayun nga, dali-dali nga siya nagagaganyan mga gar. At ayan nga guys, hawag pa rin yan yung candy. At eto na nga guys, nandito na nga tayo. At syempre maraming maraming thank you nga pala sa lahat ng mga nakapila dito para nga makapagpa-picture kila Kuya Gaby. Ayan nga sila mga garo, kumakaway-kaway nga pala sila dito. At comment down below nyo na nga guys kung nahagip nga kayo sa camera. At syempre pupunta nga tayo dun sa bilihan nga guys dahil nagugutom na nga tayo at may mga nagpa-picture nga sa atin dyan. Hello nga po pala sa inyo. Ang mga gar, wag na wag nyo nga kakalimutan mag-comment down below. I-screenshot nyo nga yung mga picture nyo. I-send nyo nga dito sa comment section din yung mga picture natin. Grabe naman yun mga gar, napakababait naman talaga ng mga nagpapapicture sa akin dyan. At ayun nga sila madam mo, shoutout nga pala sa inyo mga madam. Nakakatawa na lang talaga yung mga tao dito dahil lagi nga ako dito pinag-i-intro for today's video. Buti na lang talaga mga gar, nandito rin si Bridgestone, taga-video ko nga pala para mahagip nga din pala kayo sa video. At on time nga pala na yan mga gar, kumakain nga pala kami dito dahil nagugutom na nga ako. Ay buti na lang talaga pinaupo ako dito ng Shakey's dahil wala na talaga ako maupuan. Napakabait naman talaga nila dito. Paano nga kasi mga gar, napakadami nga kumakain din sa mga kainan kaya dito na lang talaga tayo sa Shakey's. Buti na lang talaga mababait nga sila ate. Kaya ayun nga, shoutout nga pala sa mga nahagip sa camera ko. I-comment down below nyo na talaga dito yung mga picture natin para manotice ko yan for today's video. Eh hanap na yan mga gar, apura intro ko dito. Sisig pa naman yung kinain ko. Nakakahiya naman talaga sa inyo guys. Sorry naman. Eh bigla na lang talaga nahiya at ayun nga din si ate, shoutout nga pala sa inyo mga madam. At pagpasensya nyo na nga guys, yung mga ibang nagpa-picture hindi nga dito na videohan dahil busy-busy nga si Jerome. Ito na lang talaga yung mga random clips na nasama ko dito sa aking vlog. Shoutout nga pala sa inyong lahat. Ayan na mga gar, kasama ko na nga kayo dito sa vlog ko. Shoutout sa inyong lahat talaga, napakababait nyo naman talaga sa akin. Eh, apurangiti ko dyan, di ko alam, may tinga yata ako dyan for today's video dahil kumain nga ako ng sisig. Ayun nga si madam, pinag-intro na naman ako oh. Sa paulit-ulit kong pag-intro mga gar, nakakalimutan ko na yung pagkakasunod-sunod ng intro ko dito for today's video. Nakakahiya kung tama o mali ba nababanggit ko.
At salamat nga pala sa Tough Mama. Ayan nga pala yung booth nila dyan. Mga nakapagpa-picture nga din pala sila sa akin. At salamat pala nga sa mga nanonood ng aking mga vlog. Mga gar, kung di nyo pa nga napapanood dito yung day one namin sa Payaman Fair, nasa first vlog ko nga pala yun. Naka-upload na nga din pala yun guys. Stay stock nyo na lang yung page ko. Basta guys, hanapin nyo. Naka-upload na nga yun. At syempre nakita ko nga din pala dito si Chris Bernal na starstruck nga ako dahil napakaganda at napakatangos nga ng ilong niya. Grabe naman kasi yan mga gar, pinanonood ko nga lang dati. Ayun nga guys, malapit ako na talaga siyang nakikita dito. Eh napakakwela nga talaga niyan at napakakulit, nakakatuwa nga yung mga pinaggagawa niya dito. Kaya ayun nga mga gar, nag-perform nga lang sila Sir Cong T V dito at panoorin nyo nga yun mga gar. Ayun nga, pumunta nga din dito sa V I P si Ma'am Carlene, saka nga pala si Sir Bon. Nakakatuwa nga din mga gar dahil dati nga pinanonood ko nga lang sila. Sila din talaga yung mga influencer na lagi kong pinanonood kapag nakahigat manonood na ako talaga ng mga vlogs. At nakakatuwa nga din mga gar dahil napakabait nila sa akin dahil kinausap nga niya ako. Grabe yun mga gar no, napakababait nga nila dito at napaka-humble din. At ang sabi nga sa akin ni Sir Bon, nasa tamang tao na nga daw ako. Uy, grabe naman yun. O akala nyo jowa, jowang tamang tao ganon, mali mali mali. At mga gar, nakita ko nga dito si Ma'am Jai Asuncion at ayan nga guys, nakapagpa-picture nga din tayo at kilala nga ako dito ng kapatid ni Sir ko. At bakit parang bigla na lang yata napagod tong bata na to, bigla na lang talaga nahiga siya dyan, no? Grabe naman yun. Kaya ayun nga mga gar, wag na wag nyo nga kakalimutan i-comment down below yung mga picture natin. Yun lang guys, thank you for watching.